Nagmistulang alon ang tulay na ito na nagdurugtong sa probinsya ng Biliran at mainland Leyte. Sa video na kuha ng isang netizen, mapapansin ang tila paggalaw ng tulay na parang alon sa dagat. Maririnig din sa video ang ingit ng bakal. Dahil dito, napahinto ang ilang motorista sa takot na bumagsak ang tulay. Sa advisory na inilabas ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Biliran, ipinagbabawal muna ang mga heavy equipment vehicle na dumaan sa tulay. Tanging mga light vehicle muna ang pinapayagang makadaan. Inabisuhan din ng mga pasahero ng bus na bumaba muna at maglakad papunta sa kabilang dulo ng tulay. One at a time din ang patakaran sa mga dumadaang sasakyan. Ayon sa DPWH, ang pag-uga ng tulay ay dulot ng malakas na hangin at dami ng mga sasakyang dumaraan ngayong holiday season. Nagdulot naman ng matinding traffic sa lugar dahil sa limitadong access sa tulay. Sa ngayon, nagsasagawa na ng inspeksyon ang Bridge Inspection Vehicle o BIV sa ilalim ng tulay upang matukoy ang kalagayan nito. Para maging updated sa mga local happening, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.